Risa Hontiveros for president, pinalalakas na raw ng kampo ng senadora ang oposisyon bilang paghahanda sa 2028. At para sa ibang detalye, nangunguna sa balita si Maeanne Los Baños live mula sa Senado. Mean, ano ang eksaktong sinabi ni Senator Hontiveros sa plano niya sa 2028?
Jiggy, magandang hapon sa iyo at bagamat katatapos nga lang ng bilang Pilipino 2025 o 2025 midterm elections, aba hindi yan mapipigil ang grupo nila Senator Risa Hontiveros para maghanda na. At sabi nga niya ay palakasin na yung kanilang pwersa para sa 2028 presidential elections. Dahil naniniwala sila na sa susunod na 9 na buwan, critical daw yan para sila ay magsanib. Ano? Bagamat wala pa naman talagang kung sino talaga, wala pa naman talagang pangalan kung sino yung ipambabato nila sa 2028 election. Siyempre, natanong natin siya dito sa kanyang press conference kung handa ba si Senator Risa Hontiveros na siya ang maging standard bearer o ipambato na bilang presidente ng kanilang grupo sa 2028 elections, lalo't gusto nilang kilalanin bilang oposisyon. Sabi ni Senator Risa, bukas siya sa lahat ng options, wala siyang tinatanggihan sa ngayon, bagamat yun din ang pakiusap niya sa kanyang mga kasamahan sa oposisyon na maging bukas din sila sa lahat ng mga posibilidad kung sino man yung mapagdesisyonan nila in the days, weeks, months to come kung sino ang kanilang magiging standard bearer. Jiggy, narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Risa Hontiveros.
I'm not saying no. I'm open to all possibilities. I think yung ganyang tanong and yung natural competition about it naturally will come somewhere up the road pa.
At Mean, paano raw palalakasin ni Senator Hontiveros ang oposisyon?
Jiggy, gaya ng sabi ko kanina, critical for them yun the next 9 months, ano, magre-reach out daw sila sa lahat ng mga supporters nila, sa lahat ng mga tumulong sa kanila, LGU at anumang mga advocacy groups yan. Dahil nga, tingin nila Senator Risa, mas lumakas yung pwersa nila after nung 2025 elections. Dahil nga sinasabi nila at kinukonsidera nilang big win yung nangyari sa kanila dahil nakapagpanalo sila ng dalawang senador, Senators Bam Aquino, Kiko Pangilinan, and then Akbayan, and then sila Attorney Congressman Leila de Lima, Congressman Chel Diokno. So habang ganun daw karami yung supporters nila, mas mainam daw na hamigin nila o i-consolidate na yung mga supporters na yan para dala na nila yan sakaling makabuo sila ng malakas na slate pagdating ng 2028 presidential elections, Jiggy.
At nabanggit mo na big win nga nangyari sa kanila, no? Plano ba niyang hingin yung pagiging minority leader sa Senado?
Tama ka, Jiggy. Isa din yan sa sinabi ni Senator Risa na handa siyang kunin yung responsibilidad na maging minority leader ng Senado sakaling sila ang kilalanin, ano, ng Senado bilang minority bloc. Dahil ang ini-expect at yung kanyang Para sa kanya, yung optimal scenario ay silang tatlo, Senator Kiko Pangilinan, Senator Bam Aquino at Senator Risa Hontiveros ang bubuo ng minority bloc. Pero kasi, Jiggy, meron pang isang nagki-claim ng opposition ngayon dito sa Senado. Yan ay yung Duterte bloc nila Senator Bato de la Rosa, Senator Bong Go, Senator Rodante Marcoleta, Imee Marcos at Robin Padilla. So bukas si Senator Risa Hontiveros sa posibilidad na baka hindi rin talaga sila yung kilalaning minority bloc. Baka daw yung grupo nila Senator Bato. Kung gano'n ang mangyari, Jiggy, may plan B daw sila Senator Risa. Sila yung tatayong independent bloc na responsable pa rin daw sa checks and balances sa gobyerno, gayon din sa mayorya ng Senado.
Yung posibilidad na makipag-usap sila sa pro-Duterte bloc para mas lalo lumakas yung minority. Nabanggit ba ito ni Senator Risa?
Ayaw niya, Jiggy, yan ang malabo. Kasi nga sinasabi nga namin, teka muna, hindi lang kayo ang opposition, may isa pang nagki-claim na opposition. Sabi ni Senator Risa, through the years, nagkaroon naman na siya ng experience na makipagtrabaho ano, sa mga senador na Duterte. Siguro mag-usap na lang, siguro magkaroon na lamang ng ganong working relationship sa mga advocacy sa magkakapareho sila. Pero alam naman daw nila na pagdating sa usaping politika, hindi sila magkapareho. So ayaw ni Senator Risa na umanib sa Duterte bloc kahit papareha silang oposisyon kung sakasakali, Jiggy.
Kaugnay ng impeachment trial ni VP Sara, nagkausap na ba sila Senator Kiko, Senator Risa at Senator Bam?
Nagsimula na raw magpulong sila Senator Risa, Jiggy, at saka sila Senator Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan last week pa. Pero hindi na niya dinetalye kung anong laman ng pulong na yan. Pero pagdating sa impeachment trial, Jiggy, sinasabi ni Senator Risa, excited siya dyan dahil unang beses niyang uupong Senator Judge. Dati daw, nanonood lang siya. Ngayon, Senator Judge na siya. So ang sinasabi niya, matindi ang paghahanda niya, lalo't kumuha na siya ng kanyang sariling legal team para daw malaman paano ba siya aatake sa impeachment trial na ito ng matalino at epektibo. Pero iginiit niya at nilinaw niya, Jiggy, na magiging personal pa rin sa kanila at hiwa-hiwalay kung ano man yung magiging desisyon nila sa impeachment trial ni VP Sara at hindi porket magkakabloke sila nila Senator Kiko Pangilinan at Senator Bam Aquino ay pare-parehas na sila na magiging desisyon. Jiggy.
Yan po si Maeanne Los Baños, nagulat live mula sa Senado.